Pag 100,000, pag umuwi ako, nakakapagawa pa nga ako ng project eh.
Oh, galing naman talaga.
Tapos, oo, depende. Tapos isang laboy lang kami ng mga anak ko, 10,000 lang.
<laughs> Napakagaling naman.
Oo, di ba? Oo, apat ang anak. Meron na akong bahay at saka isang lote. Oh, di ba?
Inspired people.
Yeah, to inspired people. Ala, wala sa laki ng pera yan, nasa paggasta, sa tamang paggasta.
Inspiring.
Tsaka dapat yung mga anak natin, hindi natin sinasanay sa luho. Oh, ganun, hindi ko sila sinanay na, "Ma, bili mo ako ng ganyan," hindi. Kung ano lang lagi yung meron, pinagkakasya. Yun. Yun yung ano ko, sikreto ko.
Sa akin, sobra na yun eh. Sobra na po yun.
Kung paano mo gastusin, kahit nga isang buwan mo na sahod, okay lang.
Ah, okay.
Kung puro libre at saka ano te?
One day millionaire.
Opo.
Huwag ka na lang lumabas sa loob ng bahay.
Anong diskarte ng isang ano, OFW sa Hong Kong pag umuuwi ng Pilipinas?
Huwag lumabas ng loob ng bahay.
<laughs> Talagang matipid yan.
<laughs> Sa loob na lang bahay.
So, kasya-kasya yung 100K.
Ay, sobra naman.
Ah, sobra, sobra pa raw para kay kabayan.
Sobra,
Opo, kasya. Depende sa tao. <laughs> Sa akin kasya, sobra pa.
Sobra pa, 100,000. Ayaw ka pa, sabi niya, Kasya-kasya, 100,000.
Oo, kasya na yun.
So, sabi-sabi lang nila yun na hindi kasya.
Depende kasi sa tao yun kung paano ka makakagastos ng malaki. Nasa sa inyo na yun. Kung yung iba hindi kasya, siguro baka galante sila or... Eh ako, personally, hindi ako gumagastos ng alam kong hindi ko kaya. Yung tipong pagbalik ko dito is poproblemahin ko na inutang ko pa.
Wow, galing naman.
Ganon. Parang kung ano lang yung limit ko, kung ano lang yung hawak ko, yun lang yung gagastusin ko at I make sure na may tira pa, yung ganon.
Wow. Galing naman. Sa'yo, kabayan?
Oh, hindi kasya.
Hindi kasya talaga.
<laughs> Pangtagay lang yun.
Wow! <laughs> So pag nagbabakasyon kayo, kabayan, magkano yung budget dapat?
Okay na.
Ha?
Pagtubag. Half, ano, 500.
500.
And 200 lang. Pangtagay yung 100, tsaka yung pang-ulam yung 100.
<laughs> Talagang bongga pag-uwian.
Kasi very Expensive po yung ano, gastusin sa Pilipinas. Kailangan po mag-ipon talaga ng madaming pera para makauwi ng Pilipinas.
Thank you sa mga opinion niyo, kabayan.
Thank you po.
Sa'yo, 500,000 yung budget kailangan.
Ano lang, pang-local lang na uwi. Kasya na yung 100.
<laughs> Enough siguro yun pag alam mong mag-budget. Hindi yung para, yung nag-outing kayo palagi, syempre hindi yun kasya. Pag lumalabas kayo kakain sa ano, sa mahal na restaurant, ganun.
Oh, so kasyang-kasya para.
Kasya yan.
Kasya na yun. Depende na lang sa pag-budget, di ba?
Oh.
Kasya yun. Depende sa pagtipid.
Kasya, 100,000.
Oo, sobra na yun. Depende sa'yo pag-budget, paano mag-budget, di ba?
Pag nagbabakasyon kayo, 100,000 na lang.
Kasi, oo, kasya na yun. Oo, sobra na nga yun eh. Oo, may ano na yun.
Oo. Sabi,
Limit lang yung ano, yung mga handaan, yung gala, 'di ba?
oo. Oo.
Kasya naman po, sir, depende po sa'yo kung magastos ka. Pero pagdating naman sa pamilya, wala namang mahal o ano, 'di ba? Basta pagdating sa pamilya, go ka lang ng go.
Oo.
Kasi once a year ka lang naman po umuuwi.
So enough yung 100?
So, para sa akin, enough naman po kasi nung umuwi ako, ganun din po ang ano ko, budget.
Ah.
Pero enough naman po, kasya naman po, sakto lang. Oo.
Yan, thank you.
Basta masaya lang yung pamilya, 'di ba po, worth it na 'yon kahit gaano.
Oh, yan. Yan naman talaga importante yung
Yes, yun po yung importante. Ay.
Ayun, thank you.
Para sa akin kasya na yun.
Kasya.
Kasya
Kasya na yun, kasya na yun.
Sa'yo, kabayan.
<chuckles> Kasya.
Kasya. Sa'yo, kabayan.
Sobra-sobra na.
Ah, sobra-sobra pala. So, ganun magbakasyon mga taga Hong Kong, matipid.
Yung mga hindi kasya yun yung mga maluho talaga.
Ah, pag para sa pamilya lang, kasyang-kasya.
<chuckles> Oo, kasyang-kasya, sobra na yun.
Kuya, last ano, July. Kasi umuwi ako last July.
Ah.
60K lang yung budget ko.
So, kasya naman. Ilang weeks yun?
Kasya naman 2 weeks.
2 weeks?
So kasya naman po yun, yung 60. Depende na lang sa'yo kung ano. Talaga, kung sa pamilya lang, kasyang-kasya naman.
Ah.
Nung nakaraan na umuwi ako 100 eh, pero saglit lang.
Ah, okay naman, kasya naman.
Eh, kulang ah.
Ah.
Ano, yung naipon ko is nasa 300, tapos binili ko ng bahay ko, tapos nag-stay ako doon ng 7 months. Kasya man.
Kasya 300 ang budget ng kabayan.
<laughs>
So, ganun magbakasyon dito ang mga taga Hong Kong.
Oh, binili ko man yun ng ano, bahay ko. Tapos, oh, panggastos ay binili ko paggamit ko.
Oh, tapos panggastos. Wow.
Oh, mga konti lang, mga nasa kasya na 50 kung di ka magala.
Ah, so kung panggastos lang at saka yung magbabakasyon ka lang talaga, wala kang bibilhin.
Oo, kasya na.
Kasya yung 50.
50, oo. Makabili ka na ng mga gamit mo doon, nakapasyal ka na, nakakain ng pamilya. Pero pag gusto mo ano, gumala ng mga beach, kulang talaga <laughs> 100.
Ah, okay.
100, pangkape ko lang yun eh.
Ay, grabe. Ang laki.
Ay, 100K ba?
100K pesos. Kasi sabi nila, hindi daw kasya yung 100,000 pag nagbabakasyon. Para sa
Kasya po, depende kung gaano kapili yung pamilya na uuwian.
Oo, para sa'yo, okay lang.
Kasi marami kasi na pamilya sa Pinas, ang mindset kasi nila, parang sobrang laki ng pera dito sa abroad.
Oo. Ay, oo. May nakauwi ka na.
Opo.
Ilang weeks?
2 weeks lang.
2 weeks. So, kasyang-kasya yung 100,000.
Oo.
Kaya ikaw, kabayan?
80.
80, okay na. Ikaw, kabayan?
Ako, passport lang tsaka ano, ticket.
Passport lang, tsaka ticket, okay na. Ikaw, kabayan? Ilan?
100. More than?
More than 100K, kabayan. Kayo, kabayan?
Wala, resibo.
Hindi, yung baon mo. Pag umuwi.
Resibo, passport, ticket.
As in, wala. Ay, grabe talaga si kabayan. Talaga. Siguro pinadala na niya yung gagastusin niya doon sa Pilipinas.
Eto, sige, friend. Paano yung kabayan? Kasya ba yung 100,000?
Oo, hindi naman ako lumalabas. Doon lang ako sa bahay.
So, pag magbabakasyon, kasyang-kasya.
Oo. Sobra na yun. <laughs> Hindi ako lumalabas talaga.
Ah, ang galing naman. Kasya ba yung 100,000 pag nagbabakasyon kayo?
Hindi.
Hindi. Ikaw, ate, 100,000.
Hindi.
Hindi. Ate, 100,000.
Pwede na rin.
Pwede na. Ikaw?
XSP Hong Kong Dancers. Kami
XSP Hong Kong Dancer.
Sa OWA na sumayaw na lumapit si Arnel Ignacio. Kami yung grupo na yun.
Oh, wow! Congrats! Ang gagaling niyo.